Oh, ayan, mga, tingnan mo kumain. Hindi marunong kumain ng binutong. Sige.
Kain lang.
Dilaan mo so kamot mo. Sayang baga.
Yeah.
Aragan mo sana.
Hindi mo ng kamay ko.
Sige. Sayang.
Ikaw muna.
Magkakan lang sa binutong, di tataw magka na. Yan. Duro dakil mo subukan ng kimot mo.
Daw. Tagalog ka kaya?
Sabi ko, laki-lakihan mo yung ano ng bibig mo kasi hindi makausto. Yan tabi, oh, hindi tao magkaning binutong. Oh, nura sa Manila binutong.
Ikaw naman. Sana.
Ubusin.
Busog na ako. Ay, salamat.
Eh, isubo mo, subo mo.